Hello guys! What's up sa inyong lahat? Ang videong ito ay para lamang doon sa mga monetize na sa in-stream ads. Kasi nga sabi nila guys, kapag pinanood mo ang sarili mong video ay nakaka-demonetize din ito. Para din itong si Lolo, si Lolo Y T na kapag pinanood mo yung sarili mong video, demonetize din po ang labas. So, gusto mo bang malaman kung paano ang setup nito? Tara, samahan nyo ako at ipiplex ko sa inyo. So guys, punta na tayo sa ating Facebook profile. Then click natin dito yung ating burger sa baba. Then scroll up ng konti. Click natin dito ang settings and privacy. And then click natin yung settings. And then guys, scroll up tayo. Scroll up, scroll up. Hanapin natin dito guys yung media. Hanapin natin. Nawawala yung media, hindi ko makita. Palibasa malabo yung aking paningin sa ngayon. So guys, ay doon pala sa taas. Scroll down natin ng unti. Ayan, click natin yung media and then i-click natin dito guys yung never auto autoplay videos. Dapat naka never autoplay videos na po tayo, lalo na kung tayo ay monetize na, para hindi na po magpe-play ng kusa ang ating mga video kasi guys, bawal na po nating panoorin ang ating sariling video. So check natin ngayon yung wall, sa ating wall. O diba guys, may mga arrow na siya. Hindi na siya nag-automatic play. Kasi nga nakaset up na siya ng never autoplay. So check naman natin ngayon yung ating timeline. So ayan guys, same din, hindi na siya nag-automatic play. So kung ikaw ay monetize na sa in-stream ads, ito ang dapat mong gawin at iset up mo ang iyong uh, never autoplay. So ayun na nga guys, tapos na ang ating tutorial. Ganun lamang kadali kung paano mag-set up or paano gawing never autoplay ang ating settings para hindi automatic mag-play ang ating video, lalo na lalo na kung tayo ay monetize na. So hindi natin pwedeng mapanood yung ating video kasi pag hindi siya nakaset up ng never autoplay ay nagpe-play siya ng kusa kasi naka-autoplay siya. So kapag monetize ka na, dapat naka never autoplay na ang inyong settings dyan para safe tayo sa demonetization. So ayun lamang guys ang aking tips. Follow me for more tips, pa-like, pa-comment at pa-share na din po para naman yung ibang bagong monetize ay may kaalaman din at malalaman din nila. Salamat po!